Aray! Hoy! Sino ka? Hoy! Magnanakaw! Magnanakaw! Hoy! Hoy! Sino ka? Sino ka? Magnanakaw! Magnanakaw! Magnanakaw ka! Sino ka? Sino ka? Sino ka? Magnanakaw ka! Tulong! Magnanakaw ka! Magnanakaw! Hoy! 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 Halika rito! Halika rito! Sino yan? Hindi ko alam!
Sir Goff, kailangan ko makausap si Tata. I need to listen to her. At mali na tinaboy ko siya. Pupuntahan ko muna sila sa bahay nila.
Sige. Pero mag-ingat ka. According to our lawyers, dapat uh, umiwas tayo sa mga taong may involvement sa kaso. But then, gusto ko rin kamustahin si Tata. Mabigat ang pinagdadaanan ng bata. Pakitingin mo siya para sa akin. Okay?
Yes, Sir Goff.
Don't you dare leave this house, Francis. How could you do this to your own mother? Kakausapin mo yung tao ng lason sa kanya?
Sweet. Huwag po magagalit kayo, sir. And I'm sorry. The truth has to come out.
But the truth has spoken. Sina Tata at ang nanay nga niya nagbigay ng batchoy na may lason kay Margaret. Hindi ba ba sapat yun para maniwala ka?
Mamita, nagpapakatao lang si Francis. Hayaan natin.
Walang aalis.
Papahamak niyo pang pamilya natin. Anong sasabihin ng korte? Ha? Napupuntahan niyo sila. Matatalo tayo sa kaso niyan eh.
May punto si Francis. Mabait si Tata. Tinulungan niya kami dati. Masipag at mabuting empleyado.
Tinulungan niya kayo at naging mabait. Kasi may masama siyang balak. Pinaikot na lang kayo. Huwag kayong tanga-tangahan.
Lola Swing, I'm sorry, pero hindi mo sila kilala. That's why you can't judge them.
Francis? Francis! Get back here! Did you hear me? Francis! Alam mo, hindi mo talaga pinalaki ng tama yung si Francis, no? Hmm? He's disrespecting me. Nakakalimutan niya na ako pa rin ang masusunod sa pamilyang ito.
Yun ang pagkakamali ko. Sumunod ako sa iyo kaya naghiwalay kami ni Carmen. This time, naniniwala ko kay Francis.
Ang tigas talaga ng ulo niya, no? Hmm? I'm talking about Carmen. Hinahanap mo pa rin ang anak mo sa kanya. Wala na siya. Huwag ka nang umasa, Greg. Masasaktan ka lang. Huwag kayong dalawa. Masakit sa ulo!
Sunog! Kuya, sunog! Sunog! Kuya, sunog! Sunog! Tabi ka na! Takbo na! Takbo na! Takbo na! Sunog! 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 Anong tata? Tata! Kuya! Kuya! Yung bahay natin hindi baka mapatay pa natin yung apoy! Tara na! Bye! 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 Kuya!
Tata, hindi!
Hindi!
Tara na!
Hindi, kuya! Yan na meron tayo eh! Mapapatay pa natin yung apoy! Tara na! Hindi na! Hindi na! Hindi na! Kuya! Hindi na! Sige na! Labas na! Labas na! Labas na! Labas na! Labas na! Labas na!
Pa-double check ng gamit ha, baka may maiwan tayo. Sige, sige, sige. Sige po, sige po. Tuloy lang.
Sir. Sir, anong natabo didi?
Ah, nagkaroon ng sunog, sir. Yan, galing sa bahay niya, no?
Yung mga nakatira dyan. Si Tata. Ligtas ba sila? Nasaan sila?
Hindi ko alam, sir. Eh, kanina nandito pero nakaalis na yata.
Sir, alam mo ba kung saan sila nagpunta?
Hindi, sir, eh. Una na po ako. Sige, sige, sige. Diretso lang. Men, tara, ligpit.